Hi guys! Good evening. Ayan, pauwi na ako ng bahay. Tapos, <laughs> naflatan kami. Buti na nga lang, hindi mataas, ay hindi malakas ang, hindi mabilis ang pag-drive niya. Tapos yan na, tumulo na yung gasolina, oh. <laughs> May isa kasi dito, <laughs> may balat sa puwet. <laughs> May kasama ko, may balat sa puwet. <laughs> Lagi siya pag ano yan, pag siya nakasakay kasama ko, tapos lagi yan nangyayari kasi may balat ata yan, tinatago niya lang. <laughs> Mahirap pala pag makasama ka sa may mga balat sa puwet. <laughs> Patingin nga ng balat mo sa puwet. <laughs> Dito kami na ano, na-flatan sa Muharraq. Buti na lang hindi siya humid masyado, no? Ayan, si Kabayan din. Mga pogi yung kasama ko. Mas pinakapogi yung may balat sa puwet. <laughs> Bahala ka, makita ka ng asawa mo. Ayan na, ang daming sasakyan. Buti na lang ano, hindi kami mabilis ano, hindi mabilis ang pagpatakbo niya. Tapos sa ano lang, sa likod yung gulong na na-flat. Ang init-init pa naman. Bumaba ako kasi nangamoy ang gasolina, natakot ako. So yan po, anong oras kaya kami maano, makakauwi? Sino kayang mag-aayos niyan? Pala kami sa Muharraq, galali pala ngayon yung Dilmunia, oh. Nako, maaga pang gising ko bukas, tapos late na ako makakauwi. So yan, haggard-haggard na ang nanay. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching. Bye-bye. Grabe na, oh, pawisan na ako. Bye guys, love you.